Hello guys. Update nga pala sa durian natin dito. Almost 2 years. Ganda ng tubo niya. Double rootstock pala natin siya. Tapos yung yellow paint na nakalagay dyan is water base, ay, latex ta may halong fungicide at insecticide. Puyat to siya na variety. Dito pa yung mga kasama niya. Yung mga saging. Ito, ganda, nagpa-flashing siya yung mga ganda ng tubo, guys. Lanzones. Ito, guys, so. Ka-double rootstock rin to siya. Dito. Ang laki na. Ito pa. Ganda na ng tubo. Almost, ano na to sila? 1 year and 6 months yata. From planting. Tapos meron pa tayong lansones. Ito, lansones. Ang ganda.
Puro puyat yun siya kanina. Tapos ito, ibang variety to siya. Ito. Puang Mani. Thailand na variety. Naka dinouble rootstock ko rin. Tingnan natin kung anong epekto ng double rootstock sa durian. Ayun lang guys, salamat.